Isang tawag ang natanggap ni X O Patrick Araullo na habang sila ay uh, nagrurubing na may isang insidente ng abatuhan, agad na mga pinuntahan sa pangunguna ni Kap Bing Abis at Kagawad Rino Bembol Intalan kasama din si X O Patrick Araullo ng Barangay Bagong Ilog. Dito napag-alaman ng isang batang babae na tinatayang nasa labing limang taong gulang ang nailigtas sa kamay ng apat na scavenger na tinangkang halayin sa ilalim ng tulay ng C five Road nitong July thirty-one, twenty twenty-five ng alas siyete pasado ng gabi. Hinihinala na ang dalagita ay may sakit sa pag-iisip, samantalang kinupkop muna ng Barangay Bagong Ilog upang paliguan at bihisan. Ayon din sa pamumuno ng Barangay Bagong Ilog, kanila ding ililipat o ihahatid ang dalagita sa Santa Rosa, Laguna. Samantala, naturang apat na scavenger ay nasa kustodiya naman ng barangay at inihahanda na ang kaukulang dokumento. Inaalam rin ng Barangay Bagong Ilog ang pagkakakilanlan ng batang babae at hinahanap rin ang mga kaanak nito.
Ako po si Patrick Araullo, Executive Officer ng Barangay Bagong Ilog.
Ah, sir, ano po ba ito nga nangyari nga kaganapan sa inyong uh, pag... Uh, i- nagro-roving po ba sila, sir? Opo.
Opo, uh, nagro-roving po.
Ano po yung inyong uh, insidente na nakita kanina?
Uh, habang nagro-roving po kami, kasama ko po ang aming kagawad Rino Bembol Intalan, meron pong nag-shout sa amin sa radyo na ang sabi, di umano may isang babae na uh, nambabato ng mga sasakyan. Agad namin itong respondihan upang ma-rescue namin ang nasabing babae, subalit nagtatakbo po ito. Uh, bandang huli naman po ay tumigil po siya sa kanyang pagtakbo at naupo po. At hanggang uh, sa gayon eh, kinausap po namin siya, subalit hindi pa rin siya nakikipag-coordinate hanggang sa bandang huli eh, nahimasmasan na po siya. Matagal po namin siyang nakausap. Ang ginawa po ng aming kagawad Rino Bembol Intalan at Kapitan Bing Abis ay sinabihan po kami na paliguan, linisan po ang nasabing bata at ihahatid po namin daw sa Santa Rosa, Laguna. Ayon sa bata, taga doon daw po siya. Ngayong nalinisan na po siya, uh, in-interview po siya ng ating mga staff na babae, kasama po ang ating Bausi. Uh, binulong po niya na siya raw po ay di umano'y nagalaw, ginalaw ng, ng kalalakihan dito sa ilalim ng tulay ng C five. At nakita po namin na meron po siyang tama na may bukod sa ulo. Uh, in-interview po namin siya hanggang sa nasabi po niya yung isang pangalan. Agad po namin tinrabaho at nakuha po namin yung tao na sinasabi po niya.
So dito sa insidente na to, sir, ano po ang uh, po pwedeng ah, mangyari dito sa taong ah, inyong ah, nasa inyo po ngayon?
Ah, sa ngayon po, eh, nan- ang biktima po ay nasa pangangalaga po muna ng B A U C officers natin at ang suspect ay dito po sa B S F office. At inaayos pa po ng ating mga B A U C ang mga kaukulang dokumento upang maipasa na po natin sa headquarters.
Ah, sir, ah, meron po ba kayong ah, iba pang ah, panawagan o nais ah, idagdag?
Uh, panawagan ko lang po siguro po yung mga kabataan natin, uh, lalo-lalo na mga kababaihan, doble ingat po tayo. Ngayon, at uh, sa ngayon, hindi po natin masabi ang panahon. Kaya ingat lang po.